Kumusta ang iyong mga mahal sa buhay kamakailan? Mahilig reklamo si tatay tungkol sa pananakit ng kanyang tuhod at pananakit ng likod. Huwag pag-usapan ng tungkol sa operasyon o paghanap ng doktor. Hindi rin niya tinanggap. Guys, story time. So, share ko lang sa inyo yung nararamdaman ko ngayon. So, hindi man tutukol sa mga heartbreak, pero isang uri din to ng pain eh. Kasi meron ako ditong uh, kirot. Medyo matagal na to, months na yata to. Ayun no. tapos kapag ini-stretch kong ganyan, ayun, ramdam na ramdam ko talaga siya. No joke. And actually, pina up ko na rin to. And nag-advise sa akin yung doctor ko na kung ano yung mga possible reasons. And naalala ko, nasobran ako sa pag-gym. <laughs> Seven days a week ba naman ako nag-gym? At wala akong rest and kulang ako sa nutrition. That's why I'm very happy. Buti na lang nakita ko si Sir Nino Mulak na tumatambling-tambling sa internet. And meron siyang iniinom na gatas. And yun nga yung Healing Kansi Gold. So, nakuyuris ako, ano bang meron dito sa gatas na to? So, nalaman ko na yung calcium pala niya is... Is! <laughs> Pumipiyok po tayo kahit dito, ha? Na yung calcium pala niya ay nano yung kanyang component. So, ibig sabihin, mas mabilis yung absorption sa katawan. So, pag mas mabilis ang absorption sa katawan, mas matutulungan niya ako para sa daily activities ko. Next, yung protein. Ito na rin yung number one source ko of protein kasi mataas yung protein component niya. And, kailangan natin yan para ma-prevent yung mga tinatawag na muscle loss, and para ma-maintain natin yung healthy weight natin. And of course, meron din itong mga multivitamins na very important para sa immunity ko para ma-boost ang aking energy and makaiwas sa iba't ibang uri ng sakit. By the way, kapag umiinom ako nito, 1 to 2 tablespoon sa isang basong tubig. Ang sarap! So yung lasa po niya, baka manibago kaya kasi hindi siya ganun katamis. Ayoko rin kasi ng sobrang tamis and masyadong maraming sugar sa gatas nila kasi of course, pag sobra-sobra yung sugar added energy yun tapos kung di ko naman nagagamit masasayang lang. And going back sa story ko kanina yung uh, elbow pain ko tapos yung mga knee pains ko alam ko nakapagtuloy-tuloy ang pag-inom ko nito and of course, sasamahan ng proper diet kompleto with vegetables, mga prutas and of course, pagpapakonsulta sa ating mga doctors at pag-iwas sa mga bisyo sa alak sigarilyo mas mabilis makaka-recover yung sakit sa aking siko. So, ito palang healing si Gold ay may 984 grams of protein, carbohydrates, tapos may mga fat of course, omega-3. So, important to sa heart and colostrum. Meron din siyang taurine and choline, which is important para sa immunity natin may collagen type 2. Yan. So, important na to para sa skin elasticity, sa joints, and HMB. And, eto, nano calcium na 1,000 mg. And may onting phosphorus, magnesium, and sodium. And yung friend ko nga, actually, kakatanong lang sa akin, kakachat sa akin, kung ano daw ba yung mga marirecommend kong gatas. So, actually, ang nare-recommend ko ngayon is healing cancer gold sa mga friends ko, tsaka sa family members ko kasi alam ko makakatulong sa kanila to for their number one source of calcium. Healing Clancy Gold yung number one source ko of calcium.